Hi guys! Welcome to Chubby Juliet's vlog. Now, guess who inside? She's inside right now. Nag-i-steaming siya kasi malala yung ubo niya. Tsaka yung... Teka lang, silipin natin. Yan. Haluin mo. Haluin mo yung ano.
Ayan na nga.
Kapag walang ano, haluin mo.
Ito na oh.
Hanggang sa pagpawisan nga. Eh, maano kasi yung ubo niya guys. Kailangan niyang lumuwag yung ubo niya tsaka sipon niya. Nag-dry cough na siya. Yan. Sa mga masisikip ang dibdib, pinag-gargle ko siya ng ano tawag dito? Apple cider. Dapat nga pure yun eh. May warm water yun. Kasi grabe yung ubo niya. Sumasakit na yung katawan niya sa ubo. So, pinag-steam ko siya. Yan.
Sabi ni Beverly, expired na daw talaga ako.
Yan, expired na daw po siya, guys.
Hmm.
<laughs> Wala nang lahat. <laughs> Ayan. Yung
Sana mawala na ang lahat, wag lang sana ang libog.
<laughs> Ayan, guys. Balik libog o balik alindog. <laughs> Ayan. Hanggat mainit pa po yung tubig with uh, salt, with asin, mix lang po natin hanggang pagpawisan tayo para lumuwag yung ating pakiramdam. Maipawis po natin lahat, lahat ng bad toxic sa ating katawan yan. Nandyan siya sa loob, guys. Ayan. Yan. Malalaman natin mamaya ang kanyang uh, nararamdaman after this steaming. Ayan. Sa Tagalog o sa Bisaya, tuob. Nagtuob siya. Nag-steam siya sa loob ng halos makapal tong ano niya eh. Yan. Check out, check it out later, guys. Abangan natin kung ano maging pakiramdam niya. Hi, guys. Today is her second tuob of Chubby Juliet. Para lang pumano yung ubo niya. Sobrang ganit. Buong katawan. Wait lang. Yan, ito siya panghalo. Oh.
Ano ba ito? Ay na, wala na na ano siya, pini na shoot.
Na-shoot. Mm.
Ito, wala na na.
Buong katawan.
Puso, puso, puso.
Mag-inhale, exhale ka. Para ma-absorb ng ano mo yung lumuwag yung baga mo. Her second tuob, guys.
Para ano yung ubo niya, ano na. Pero nakatulog man siya kagabi. Wala yung ingay niya, pati tao nakatulog.
Tahol ba ng tahol?
Tahol siya ng tahol, guys. Matigas talaga ulo niya. Binibaby niya yung ubo niya. Yan, yan. Paliligo ko siya ng maaga, then yan, diretso steam. Para hindi kasi siya pwede maligo ng hapon. Masyado nang maglo-low blood siya nun. Kasi yung ubo natin, pag hindi inalagaan natin, mananakit lahat ng buong katawan at dibdib natin. Kasi maganit yung ubo eh. Yan. Then after this, kakain na siya ng breakfast, then med.
Ano yung med medicine?
Medicine. Then yan, ayan. Abangan na kanyang paggaling. See you for next video.
Ang galing na tayo.